Okay ka lang?
Ikaw?
Tara na. Tara na. Tay.
Hmm.
Tay, uwi na tayo. Tara.
Hindi eh. Gusto ko sana magpaalam sa Nanay Christy mo. Hihingi din sana ako ng tawad doon sa nangyari.
Eh, Tay, bawal ka na po pumasok sa loob. Mamaya magpang-abot na naman kayo ng asawa ni Nanay Chrissy. Eh, di gulo na naman. Palamigin niyo muna, Tay. Umuwi na po tayo. Ngayon na.
Paano ko malalaman kung manganganak na yung Nanay Christy mo?
Ako na lang yung papasok, Tay. Mas kakamustahin ko si Nanay Christy.
Ano, di sige, basta tatawagan mo ako ha, kasi gusto ko nandun ako kung manganganak na siya.
Sige, Tay. Okay, ko ni bahala.
Sige, sige.
Kaz, ililipat ka na namin ng private room ha, para doon ka na obserbahan ng doktor. Mabuti na kasing sure tayo, baka sumakit na naman yung tiyan mo.
Nonet, ako nang bahala kay Christy. Maraming salamat sa pagstay sa kanya, ha?
Sure ba kayo okay na kayong dalawa?
Cuz, huwag ka nang mag-alala. Kaya na namin ni Jordan.
Eh, paano yung isa?
Hindi na makakalapit si Leon dito.
Hindi si Leon, yung isa, si Shaira. Eh, baka sumugod na naman yun dito pag nalamang nandito kayong dalawa.
Sakit pa ba?
Tay? Shaira? Jeff, teka muna. Ano? Bakit? Anong nangyari?